Two shot.
Uy, pag nakita ko kung nasan siya.
Ay, si Tiangge na. Wala yung Tiangge. Grabe yan din pala. Binabaril.
Bad times
Mamaya bridge lang kayo, silipan kayo. Maganda, magaling na silipan niya si Tiangge.
Hanggang ge! Ay, sa akin saksak.
Ilag eh.
Tang ina.
One shotan kayo, ge. Ge, pagalingan.
four five, four five, four five.
Bridge kayo, bridge. Silipan. Ayan, oh. Mamaya, mamaya na, pwestuhan muna.
Ayan, ge, one shot bridge.
Huwag mo muna babarilin, Yas.
Bridge, bridge. Bridge kayo, bridge.
Baba. Oo.
Oo, syempre, alam naman sa taas.
Bumaba ka, huwag kang ano, huwag ka dyan sa taas, madaya ka eh.
Walang taasan. Tangina, madaya kayo. Teka lang, wala pa ah.
Mamaya mo na barilin.
Ge, ilag ge.
Ay, gago, bawas na agad.
Ay, patay. Yan na.
Wala pa.
Kutsilyo na lang.
Nga!
Napakatanga ang putang ina.
Pilit siya umuwilig dito.
Tama lang eh.
Pumupunta siya sa kaliwa yung may back.